Hindi talaga biro ang ginagawa ng isang nanay. Linis dito, linis doon, maglalaba, magsasampay, titiklopin yung mga nilabhan, magluluto, mag-aasikaso sa anak. Ito yung trabaho na hindi ka sumasahod. Ito nga pala ang setup namin bago matulog. six or seven pa lang ay naglalatag na ako ng higaan. Sinasanay ko nga si Nisi ng palaging matulog ng maaga. eight p m o bago mag nine ay tulog na si Nisi. Kaya maaga din siyang nagigising. So, kahit bakasyon ay sinasanay ko pa rin talaga na ganun yung tulog niya. Kaya seven p m pa lang ay naglalatag na ako ng higaan namin para matatak sa isip niya na, na ganung oras ay kailangang matulog na siya ng maaga. Ang rules nga namin kay Nisi ay kapag nasa higaan ay hindi na siya pwede mag-cellphone. Mabuti naman at uh, sumusunod naman si Nisi. At ito na nga yung result ng aking ginawang dishwashing liquid. Makikita niyo po sa unang video ko kung paano ko siya ginawa step by step. At ito naman ay ang gagawin ko ay pagtatakal naman. Bago ko nga sinimulan na magtakal dyan ng dishwashing liquid ay sinigurado ko muna na makatulog si Nisi para walang mang istorbo sa akin sa aking ginagawa. Dahil panigurado kapag siya ay gising, nandyan siya sa tabi ko, yan, mag-iistorbo. So, kahit na late na yan, ang mga oras na yan ay siguro mga nine, ah, nine, ten. Then natapos ako ng ten thirty sa aking pagtatakal ng dishwashing. So, ito nga pala yung pamalit ko na paninda. Simula nung nagtinda ako ng halo-halo. Yan, dati ko na po itong tinitinda. So, ibinalik ko lang dahil tag-ulan. Yan, mas maganda nga siyang gawin. Dahil after mo magtakal ay i-display mo na lang. So, yung lemon at yung kalamansi na in-order ko ay wala pa. So, sabi sa akin ng seller ay madidelay daw ng deliver yung aking parcel. So, this is the result, the finished product ng aking dishwashing liquid Bubble Sand. Kinabukasan nga ay bumili si Billy ng saging na saba. Mas gusto ko ngang ilaga ito kaysa sa mga paprito-prito. Papartneran ko nga pala yan ng kape. Ayan. So, okay na sa akin yung ganyang almusal. So, medyo iniiwasan ko rin talaga na kumain ng marami or iwasan ang pagkain ng marami ng kanin. Marami ding benefits ang saging na saba, lalo na kung hilaw mo siyang kakainin. So, ayan, si Dodong. Ayan. Ay, ganyan po yan siya kalambing. Siya nga ang mas malambing sa akin. Ako naman ay hindi ako showy.
Pero nararamdaman naman niya. Sabi ko nga sa kanya ay hindi pantay ang kanyang pagka- pagkakagupit dahil siya nga lang naman ang nagugupit sa sarili niya at may razor nga pala siya. So nagugupit din siya sa ibang tao. Uy, kalambing ni Dodong ba? May kailangan siguro yan. Wala akong pera dong, maghimuong ka dyan. Papalambot na nga pala ako ng munggo dyan dahil magluluto nga ako ng munggo gisado. Yan po yung mga lahok. Yan, may karne, may kamatis, sibuyas, bawang. At lalagyan ko nga yan ng tuyong dilis. At syempre, ang pinaka-healthy na malunggay. Yan. At pinalambot ko na din yung karne ng baboy. At yung oras na yan ay meron natirang uh, chicken skin. Yan, nilagyan ko lang siya ng breading mix at uh, ginawa kong chicharon para isahog din sa, sa ating munggo. And inumpisahan na nga yan ni Nising papakin, pero yan ay kontrolado dahil yan ay mamantika nga. At uh, habang pinapalambot ko yung ang karne ng baboy, yan ang inuna ko. So alisin lang natin yung mga impurities ng mga karne ng baboy. Naggisa na nga ako ng bawang sibuyas at sinunod ko na rin ang uh, kamatis. Uh, medyo tinusta-tusta ko nga ang kamatis dyan dahil gusto ko nga ay yung medyo ma, yung nadudurog-durog na yung kamatis. At sinunod ko na din yan ang karne at uh, tuyong dilis. Uh, mas malasa yan kung tinapa pa yung gagamitin mo. So nilagay ko na nga dyan yung munggo at yung uh, pinaglagaan ng karne ng baboy. So nilagyan ko na ng asin, paminta. Nilagyan ko na rin yan ng pampalasa at sinunod ko ang uh, sotanghon. Yan. So halo-haloin lang natin, mekos-mekos lang. At sinunod ko na nga rin dyan ang malunggay na napaka-healthy malunggay at konting uh, chicken skin. Konti lang po yan. So yun, mekos-mekos lang. So kasarap ah, katalo na eh. Yan. Uh, kailangan ko talagang bantayan si Nisi sa pagkain dahil kung hindi ay talagang hindi mo talaga yan makikitang mapaparaming kumain. Kaya pero pagka uh, na, nandyan ako, yan, kain siya ng marami. Sinasanay ko talaga siyang kumain ng gulay o kaya yung masasabaw na gulay. So yun lang sa video ito, sa araw na to. Salamat sa inyong panonood. Bye! Be kind!